Guys.
Bagong gising, guys.
Ang maganda ng weather dito sa Riyadh, guys, oh.
It's too much cold.
Na malapit na talagang ano, day.
Winter.
Malapit na talaga December, day.
Next month eh, December na.
Oo. <laughs> Pasko na naman. Ang dali-dali, ang bilis-bilis ang panahon, day. Tingnan na, maganda na ang weather.
Bilis ng panahon. Dati kayo pa, ngayon di na.
<laughs> Ang ganda talaga ang weather, guys. Oh, ganito ang ano dito sa amin, hindi ma-traffic kahit alas 8 na pasado.
Ganda dito sa Riyadh mga
Sana ganito yung sa
Ay, naputol. Loka.
Basta talaga yun. Kita siguro doon. Wala pa katao-tao. Ay, nandiyan na si Ibrahim Day, no? Yan dyan ang sasakyan, no? Ay, ganda talaga, oy. Hala, malapit nang malamig, guys.
Malamig na nga, te.
Ay, oo nga, tingnan mo ang simoy ng hangin.
Parang may sandstorm. Wala ba?
No, hindi nag-sandstorm ganyan, ano?
Kaya nga, wag naman sana.
Ay, hindi na, day, kasi ano na, day. Gala, asong gala.
Naku. Tapos, so, parang
Tawid, tawid, tawid. Ang ano naman yan.
Ano kasi ng bata?
Kaya hinahabol. Uy, ang grabe ng panaginip ko kagabi, day. Si Sandra kasi pumunta ng Thailand. Yun ang huli kong nakita bago ako natulog. Nagpunta daw ako ng Thailand. Grupo daw kami. Ngayon, oh, ngayon, umalis daw ako mag-isa.
Kasama ka din.
Hanggang naligaw na ako, day. Saan saan ako pumunta hanggang may baha daw doon. Hindi ko nga alam. Baha doon na parang doon lang banda, para bang drainage. Hindi ko alam drainage ba yung buma. Basta something ganun. Tapos, sabi ko na, saan na ako? Dito man ako dumaan. Bakit nawala na? Oh, day, nawala na talaga daw ako, day. <laughs> Hindi na ako nakauwi, day. Nanggising ako, day, yung nag-alarm.
Buti na lang nag-alarm.
Oo. Hindi na si Ibrahim. Ang aga-aga ni Ibrahim. Dito na kami, guys. Ganito lang kalapit ang aming ano.
2 minutes.
2 minutes, day, no? Na kami, guys. Late na tayo, day.
Shampoo mungkin for free.
Ay, mag-shampoo?
Meron doon shampoo ibang scalp.